Sa pagharap sa Net twenty-five, sinabi niya, hindi nirerespeto ng iyong mga anchor si Sharon, ininsulto siya. At sinaktan ang kanyang damdamin sa pamamagitan ng pagkaladkad sa kanya sa isyong ito. Sa kanyang paghingi ng tawad, sinabi ni LUBAO, kung ang aming pamamaraan ng komentaryo ay nakakatugon sa partikular na depinisyon ay isang bagay ng opinyon at debate. Gayunpaman, ang hindi mapagdebatehan ay ang resulta. Si Senator Pangilinan ay nagpahayag sa publiko na ang kanyang asawa ay nasaktan sa aming mga salita. At tinatanggap ko siya sa kanyang salita. Ngunit sa kabila ng paghingi ng tawad, sinabi ni LUBAO na ang tugon ni Pangilinan ay isang halimbawa ng textbook ng apela sa emosyon. Partikular na isang apela sa awa. Hindi nito tinugunan ang substantibong tanong tungkol sa kanyang magkasalungat na paninindigan, aniya. Nang hindi nagpaliwanag, ibinahagi ni Subarjaga ang post ni LUBAO sa social media ngunit hindi pa naglalabas ng kanyang sariling paghingi ng tawad.
Komite, baka pwede yung sabihin nyo, magbitaw ka na lang dyan sa Blue Ribbon Committee, umalis ka dyan para hindi naman nakaka, anong tawag doon, hindi nakakasira.
Insulto.